Isang lalaki pinasok ang isang police station para lang sa isang skateboard. Ang lalaking ito ay ang twenty-year-old na si Nathaniel Mirelez ng Wood Village, Oregon. At ang pintuan na kanyang hinihila ay ang entrance sa Troutdale Police Department, twenty miles west of Portland. Kung mukha siyang nahihirapang pumasok, ito ay dahil naka-lock ang pinto. Ang Troutdale front office ay nakabukas lang mula Lunes hanggang Biyernes at mukhang hindi ito alam ni Nathaniel o baka wala lang siyang paki. Bago mangyaring insidenteng ito, siya ay nahuling nag-shoplift at nakumpiska ng pulis ang kanyang skateboard na gusto niyang kunin kaya siya nagpunta sa police station. Pero hindi naman siguro siya ganun katanga na magtatangkang pasukin ang isang police station? At kung siya nga ay may balak na pasukin ang station, nasaan ang kanyang gear? Feeling ba niya ay walang mangyayari sa kanya? Wala man lang siyang dala na bato para ihagis sa bintana. Inisip niya siguro kapag nilakasan niya ang paghila sa pinto ay bubukas at bubukas rin ito. Well, sorry na lang sa kanya at hindi ito nangyari. Siya ay binisita sa kanyang bahay pagkatapos ng insidente ng Troutdale Police, na inaresto siya at kinasuhan siya ng attempted burglary, defacement of public property at ang pagsagawa ng napakalaking kapalpakan na nakunan ng camera.